Ako si Martin. O F W ako dito sa Canada at ito ang sampung realizations ko bilang O F W sa Canada. Una, hindi ka basta makakapag-quit kapag nahihirapan ka sa Canada, hindi mo basta pwedeng iwanan ang trabaho mo kapag pagod ka na o nahihirapan. May mga bills kang kailangang bayaran, kaya kahit minsan gusto mong sumuko, kakayanin mo pa rin. Dito mo marirealize kung gaano ka katibay. Pangalawa, winter blues. Ang lamig, ang dilim, at minsan parang nakaka-depress, lalo na kung sanay ka sa init ng Pilipinas. Minsan, parang wala kang gana kumilos o lumabas. Pero kailangan mong matutunang i-manage ito. Hanapin ang mga bagay na magpapasaya sa'yo kahit malamig ang panahon. Pangatlo, lagi kang napapadasal na sana matapos na ang paghihirap mo. Sa dami ng stress, trabaho, gastos, homesickness, lagi kang hihiling na sana dumating na ang araw na giginhawa ka. Pero habang hindi pa, natututo kang maging matiyaga at mas lumakas ang loob mo. Pang-apat, kahit may sakit ka, hanggat kaya mong tumayo, kailangan mong magtrabaho. Dito mo marirealize na hindi pwedeng basta-basta mag-absent, lalo na kung wala kang benepisyo o sick leave. Kahit hindi maganda pakiramdam mo, papasok ka pa rin dahil sayang ang araw ng trabaho. Pero dapat marunong ka rin alagaan ang sarili mo. Panglima, people change like seasons. May mga taong makikilala mo na magiging malapit sa'yo, pero may mga darating at aalis din. Ang mga relasyon dito minsan panandalian lang, kaya huwag kang masyadong mag expect na lahat ng nakilala mo ay mananatili.